Sino nga ba si Lucile Randon o mas kilala bilang Sister Andre? Si Sister Andre ay isa sa pinakamatandang taong nabuhay sa kasaysayan ng buong mundo. Ipinanganak si Randon noong February eleven, nineteen oh four sa Alès, France. Ang kanyang ama ay sina Paul Randon at ang kanyang ina naman ay si Alphonsine Delphine Yeta Sauton. Meron siyang tatlong nakatatandang kapatid na lalaki at isang kambal na kapatid na babae na nagngangalang Lady na namatay isang taon pagkatapos silang ipinanganak. Si Lucile Randon ay naging tagapangasiwa ng tatlong bata sa Marseille noong siya ay dalawampung taong gulang noong nineteen twenty-four. Inako ni Sister Andre ang responsibilidad nang siya ay kinuha bilang isang governess at guro ng isang kilalang pamilya, ang mga Pugiot sa Versailles noong nineteen twenty-eight. Ang kanyang trabaho bilang isang governess at guro sa Versailles ay tumagal hanggang nineteen thirty, nang siya ay naging governess para sa pamilyang Bourienne sa Paris at pagkatapos ay sa Ardèche hanggang nineteen forty-four. Si Sister Andre ay lumaki sa isang Huguenot Protestant na pamilya at ang kanyang lolo ay isang pastor. Nagbalik loob siya sa Katolisismo noong nineteen twenty-three sa edad na nineteen. Sa kalaunan ay sumali siya sa Ordera ng Katoliko na Daughters of Charity noong nineteen forty-four. Kinuha ang pangalang Sister Andre bilang parangal sa kanyang nakatatandang kapatid na lalaki. Pagkatapos ng World War Two, nagmisyon si Randon sa isang ospital sa Vichy kung saan naglingkod siya sa mga ulila at matatanda. Ang kanyang misyon ay tumagal ng eighteen taon hanggang siya ay pinadala sa isa pang ospital sa La Boheme de Houston, Drôme para sa night duty noong nineteen sixty-three. Nagretiro si Randon mula sa full-time na trabaho noong nineteen seventy-nine at pumasok sa E P A D sa Marches sa Savoie kung saan pinagpatuloy niya ang pag-aalaga ng matatanda hanggang siya ay umidad sa isandaan. Lumipat siya sa Ste Catherine Labouré Retirement Home sa Toulon noong October twenty-five, two thousand nine sa edad na one hundred five.